Ito ay ang Aguinaldo Shrine, isa sa pinakamakasaysayang bahay dito sa Pilipinas. This house was built in eighteen forty-five at dito tumira si General Emilio Aguinaldo. Nakakamanghang isipin na hanggang ngayon, after one hundred seventy-eight years, ay matatag pa rin itong nakatayo na parang walang nangyari. Kaya samahan niyo ako at pasukin natin ang bahay ng unang presidente ng Pilipinas. Wala pang alas nuwebe ay pinapasok na ako ng mga tourist police sa loob.
Permit ka na, pag may sumita sa'yo, sabihin mo may permit ka na.
Ah, okay. Ah, so, ito yung tsura niya.
Dama ko yung excitement sa dibdib ko kasi unang beses ko makapasok dito.
Yan. Actually, ano kaya itong dito? Medyo naninibago ako kasi basta parang ibang dimension.
Ang una kong pinuntahan ay itong maliit na bahay dito at napag-alaman ko na dito pala nilagay ang unang sasakyan ng general.
Ah, parang ano siya.
Pagkatapos dito ay agad naman akong pumasok sa loob ng mansyon.
thirty-one daw to ng November.
At dito ko nakilala ang matagal ng tour guide dito.
Morning po, sir.
Siya ay si Kuya Biner. twenty-two years old siya nung panahon ni Aguinaldo at nasaksihan niya ang libing ng
Ah, ng tour guide?
Kasi nung namatay si General Aldo, twenty-two na ako noon.
general.
Ah.
Inabutan kong buhay si General. When I'm a little boy, every June twelve andito kami na hanggang sa namatay si General Aguinaldo, twenty-two na ako, nakipaglibing pa ako dito. Ito yung built ng eighteen forty-five, itong bahay na ito, ito, ah, itong lugar na ito.
Ang tagal na, oo.
Si General Aguinaldo is the seven of the eight youngest son.
Ah, marami sila.
Uh, eight, uh, siya yung seven of the eight youngest son. So siya naging tagapagmana nitong house and lot, uh, seven thousand square meter, bago siya namatay, idinonate niya sa government.
Mm. Opo.
Kaya niya ito ibinigay sa government para maipakita sa lahat ng buong, buong mundo ang kasaysayan na ginawa niya at huwag malimutan.
Gobyerno. Kaya rito, sir. Mga gamit pa ni...
Kakapasok ko pa lang ay ang dami ko na agad natutunan kay Kuya Biner. Kaya naman mas lalo ako na-excite alamin ang nakaraan.
Sinuot niya talaga to, sir.
five three, kaya maliit lang kanyang
Oo. Isipin mo, guys. Sinuot talaga to ni Emilio Aguinaldo.
ginamit niya talaga during the revolution.
Nakaka, nakakamangha. Na na-maintain niyo po, ano?
Yung Battle of Binakayan. Ito si General Aguinaldo, sa mga Kastila yung sa kabila side.
Ah, okay. Asan si Aguinaldo dyan, sir?
Ito, ito.
Ah, ito. Oh.
Uh, ito naman yung sword na nakuha niya sa kanyang kalaban ng Kastila.
Wow, na-maintain natin.
Ang mga may-ari nito, Spanish General Aguirre, Spanish General during the battle.
Aguirre Sword.
And, uh, Aguirre sword. Made in Toledo, Spain, eighteen sixty-nine. Same year na ginawa ito nang ipinanganak si General.
Nice.
Ito yung bomb shelter. Meron yung secret passage sa taas ilalim ng table. By rope, bababa sila dyan.
Ah, ito.
Exit to Church Escape. Uh, yung Saint Mary Magdalene Church. Open tunnel, crawling lang after the war.
Opo, dito si...
Dumami tao, natayo ng bayong passage. So, uh, yeah, sinara na yung exit, inopen to, dati sarado to. Uh, yung mga tao nung araw, kapag may dalang cane na ganyan, status symbol, doon mayaman.
Ah, oo nga. Napapanood ko nga sa mga pelikula yan.
Oo, pelikula, di ba?
Oo. So, mayaman pala pag nakaganyan.
Pati Alvin. O Ibarra.
Oo, status symbol.
Symbol, uh, tapos jet set.
Okay, oo nga.
Ayan ang kanyang sword, local made, yari din sa Kawit.
Ah, so, ito, actual na ginamit yan during the battle.
Pero he won the battle. Oh. Oo, oh, yan ang actual. Oh.
Ayan guys, oh, isipin mo guys. Nahawakan ni General Emilio Aguinaldo to.
Andiyan pa yung fingerprint niya siguro. <laughs>
Pag-akyat namin sa taas ay mas lalo ako namangha sa mga nakita ko. Pakiramdam ko din ay bumalik ako sa nakaraan. Ramdam ko ang luma ngunit marangyang pamumuhay ng dating general.
Nung magkaroon siya ng anak, nagdagdag siya ng bedroom sa the three daughter. The room of Christina, siya yung tumira sa Baguio.
Yung anak niya po, sir?
Uh, youngest daughter. Sa kanya naroon yung uh, uh, first flag na ginamit sa declaration.
Wow. Isipin mo guys, dito natulog yung an-, isa sa anak ni General.
Uh, panglima, panglimang anak ni General. Nung sila single, yan ang kanilang mga rooms.
Walang binago dito, sir, no?
Wala.
Original. Ito, ayan, no? Isipin nyo guys.
High ceiling, tapos yung ceiling, tabla rin ha, hindi ano yan.
Oo.
Hindi hardiflex, hindi, uh, nara din, nara.
Oo.
Kaya matibay.
So, dyan siya umupo, guys. Ay, mga outlet dati, ganun na rin pala itsura, sir, no?
Oo.
Kaso yung button, parang ano siya. Hindi.
Uh, next room is for Maria, Maria number four.
Ah, yung second daughter po ni General, guys.
The second daughter.
Oh. Wow. High ceiling.
Ito yung unang mayor na, uh, unang apo ni General na naging mayor dito sa Kawit.
Mm.
Uh, Mayor Poblete.
Ayan po si Mayor Poblete. Tapos wala na talagang humihiga rito, sir, no?
Wala na.
Pin-reserve na.
Uh, and the room of Carmen, eldest daughter.
Okay, pangatlong anak, sir.
Hindi, pangalawa.
Pangalawa. Ah, okay.
Ang pangatlo, Emilio Junior, lalaki.
Pangat. Ah, okay.
And then Carmen, number two, Emi, uh, Miguel, number one. One and three, dalawang lalaki.
Dalawang lalaki. Oh, mas maganda rito, ha. Mas malaki, ha.
The room of eldest daughter.
Oo.
Pinakamalaking kwarto niya.
Ito po si...
Yan, si anak ni Carmen, eldest da daughter ni Carmen, naging retired judge, na, yan, retired judge Supreme Court. Pero wala, she passed away na noong two years ago na.
Mm-mm.
Dalawa anak ni Carmen, isang doktor sa San Juan de Dios Hospital.
Walang aircon, sir. <laughs> Ang aliwalas, no?
Oo. Kasi high ceiling.
Oo.
Kahit sarado mga bintana, presko.
Oo.
Tapos mayroong bintanilya, oh.
Presko yon, presko. Oh, ito.
Yan, ito yung bintanilya, oh, yan.
Ayan yung... Ah, okay.
Yung airflow, nabubuksan lahat yan.
Nabubuksan pala siya. Ayan, oo. Ang galing. <laughs> Yung pala yun.
Nung pagka summertime, ah, kapag na, pag nahihiga sila sa tanghali, sinasara nito, dito sila nahihiga, binubuksan todo yan.
Oo.
Pasok ang hangin.
Mm, galing nga eh. Hindi ako naiinitan yung humid. Hindi siya eh.
Oo.
Ayan oh, yung pasok ng hangin.
Pasok ng hangin, oo.
Ang ganda, ang ganda guys. Ayan oh. Ang sarap.
Bintanilya.
So, yung pala yung mga ano nila, architectural ano.
Tapos ito, bathroom and toilet with bidet, with bathtub, with shower.
Ah, okay. Ito yung toilet dati guys.
Sila lang ang may C R na ganyan kasi well off.
Wow. Isipin mo yung itsura niyan dati oh.
Sila lang may bidet, sila lang may, may bathtub.
Ah, may bidet na dati pala.
Oo, ngayon bidet na.
<laughs> Ayun yung C R dati.
Mm.
Wow. Oh, may bathtub na rin dati pala, sir.
Oh, may bathtub, may shower pa.
Oo.
And meron silang hot water.
May shower, ayun.
May hot water din sila.
Water na dati pala. Akala ko.
Kasi makikita mo mamaya yung uh, water tank, overhead tank nasa loob ng bahay doon sa family dining room. Ngayon, merong running water, dadaan sa ka, stove, sa kalan, eight burners.
Mm. Mm-mm.
Paglabas ng tubig dito sa gripo, meron na silang mainit na tubig.
Ah, yung pala yung technique.
Yun ang heater nila, yung kalan.
<laughs> Oo, yung kalan.
Eh ngayon, kuryente na may heater.
Kuryente na.
Oh. Ito naman, pabirong bininyagan ni Aguinaldo na balkon ng mga makasalanan.
Bakit makasalanan?
Playfully lang naman. Kasi sa umaga, kita mo ngayon, mainit pa, no?
Oo.
Dito sunrise, mainit dito pag umaga. Pero pagdating ng hapon, ayun do hapon na walang magawa, dito nagkukwentuhan, dito pinaplot yung mga military strategy.
Ah, okay.
Ah, dito nagmula ang panliligaw humantong sa kasalan.
Sorry.
Kaya playfully balcony of sinner.
Wow. So dito pala sila strate- strategically nagpa-planning ng labanan.
<laughs> Plan, oh, planning ng military strategy.
Kaya isipin mo yun, no? Oo, ang galing, ang galing.
Yan, river go to the Manila Bay.
Nakaka-proud sa sarili na makapasok tayo dito sa loob. First Malacanang, guys. Ayan, tingnan nyo naman.
Uh, there's mga ito hat rack, secret door.
Secret door?
Oh, secret door. This is a hat rack.
Oo.
Pero pag hindi lang to pinto.
Ah, papuntang?
Sa bedroom niya, ito yan.
Okay.
Pag sarado itong pinto to, pwede mag-in yung secret, may another door.
Ah, oo, gets, gets.
Papunta sa bedroom niya.
Oo. So ito po yung...
Master's bedroom, and he was born in this room.
Wow. Pwede hong lumapit tayo ng konti. Grabe. First Malacanang, guys. Ayan, kikita nyo. So dito yung room talaga ni Aguinaldo.
Uh,
Diyan daw siya pinanganak.
at the back of the bed also bathroom and toilet.
Wow.
Yan, yung short door mamaya. Pag dating natin sa uh, Veterans Hall, merong pintong galing sa bedroom niya para hindi na siya iikot dito papunta sa uh, sa kusina.
Galing ah. <laughs> Sino ang architect niya, sir, kung natatan...
Siya, siya ang nag, oo, siya ang design.
Ah, siya mismo ang nag-design? Galing niya naman.
Ito yung original house sa eighteen forty-five.
<laughs> Ayan. Oo. Dito yung dining table nila, kumakain sila.
No, living room.
Ah, living room.
Kabila ang formal dining room, pambisita. Ito living room lang.
Yung sa limang piso, yung winagawayway, doon yun, no?
Oh, doon, oh.
Ah, pag binuksan yan, doon po yun, sir.
Window lang siya nung mag-declare.
Ah, window lang. Tapos,
nineteen hundred, nag-add siya ng balcony.
ah, okay.
Window lang siya noong uh, eighteen ninety-eight.
Pero isipin mo, dito pala siya dumaan nun para iwagayway yung ano, guys.
Oo.
Ayan, na nakaka-amaze.
<laughs> Wala pang mga harang-harang noon.
<laughs> Kita niyo.
<clears throat> Tapos ito, kung titingnan mo to parang wall decor like a shell, di ba?
Yes, sir.
Pero lahat yan namumove. Holder for flower pots, soft drinks pag may party.
Ah, wow.
Holder for flower pots, soft drinks pag may party.
<laughs> Oo.
After the occasion, wall decor ulit, space saver.
Galing ah.
Oh.
Oo nga, no.
<laughs>
<laughs> Oo, ang galing. Kala mo wala lang.
Oh, alam mo.
Parang ganito siya, oh, pero mas mahaba.
Oh, yan. Oh. Oo.
Galing.
Ayun ang third floor library.
Ah, kung dumaan ka dun sa gilid, sir.
<coughs> Sa pinto.
Ah, yun pala yung third floor library, guys.
Uh, tapos fourth and fifth room of the two boys. Six and seven, M P Watchtower.
Wow.
Ito siya si General Emilio Aguinaldo.
Ayan. Ah, nineteen forty-eight, seventy-nine years old. Lahat-lahat siya lang, lahat yan.
Mm. Wow. Mukhang itong silya na to, sir. Mukhang isa yan sa dito.
Oh, yan, oh, yan, nandyan, oh.
Ayan, no. K- kailan to, sir? nineteen forty-seven, mga ganon?
Hindi, mga eighteen pa yan.
eighteen pa. Isipin mo yung guys. Yung silya na yan, isa yan dyan. <laughs> eighteen forty-seven pa. Ang dami nilang lamesa.
Living room. Tapos yung design decoration, eighteen ninety, window lang siya.
Opo.
nineteen hundred, we added the balcony. We changed the roof and
Ibig sabihin dati yung mga senador ba, ang tawag dati, sir? Dito rin na rin sila nagpupunta dati? O gabinete?
oh, kabinete. Oh.
Mga ano niya, cabinet members.
Noong araw, wala namang mga senador-senador noong araw, walang congressman.
Ah, wala pa palang senador dati, oh.
May barang, uh, Kapitan, Kapitan del Barrio lang nung araw.
Mm-mm.
Walang senador, walang congressman. Ngayon naubos na yung congressman.
So, meaning isa, umupo sila dito dati, sir. Yan, guys.
Yan, dito ko nakita nung ako, maliit pa ako.
Tignan mo, <laughs> guys. Opo.
Dito ko nakita si Garcia, nandyan June twelve yan.
Sino po yun, sir?
President Garcia.
Ah, si Carlos Garcia.
Oh, si Magsaysay, nakita ko yan nung araw dito.
Oo. Wow.
Si Quirino, tapos kahuli ako nakita dito si Macapagal.
Formal na silid kainan. Ah, ito pala yung silid kainan.
Ah.
Grabe. Wala pa pala yung parang iniikot dati.
Uh, <laughs> wala.
<laughs> Isipin mo.
Kasi nung araw, kapag uh, may bisita, isineserve yung una kanin.
Ah, po.
May susunod na isa, may ulam na, sunod-sunod na sa iba-ibang klaseng ulam.
Oh.
Dinudulot, di ba? Hindi sineserve.
Hmm. Ah, okay.
Ngayon na uso buffet, di ba? <laughs> And ito, antique dresser, may secret box. But look at the design, ha?
Yan.
Kita mo? Secret box.
Ay, oo nga, no? <laughs>
Tapos yung drawer, Philippine flag pa rin. Very nationalist.
Oo nga, no? Oo. Saka, hala, may secret box.
Secret box.
Ayun pala. Kalain mo yun.
But lahat yan na na-move din yan.
Ah, meron po to.
No?
Galing. Ah, oo nga, yun. Yan guys, secret box.
Tapos yan, with three star pa rin ang bangko. Lahat merong three star yung bangko.
Oo. Pwede yung umupo rito, sir.
Pwede, pwede.
Titignan ko lang anong pakiramdam na. Ah, okay. Yeah, yeah. <laughs> Isipin mo dati kung isa ka sa bisita, so ganito pala yung pakiramdam mo habang sila dyan kumakain or baka kung anong ginagawa dyan.
Oo.
So ganito yung pakiramdam, yung ambience.
Ah.
Ang ano, saka amoy na amoy ko yung mga kahoy, sir.
Oo.
Naamoy ko yung mga kahoy. O yung siguro yung barnis ba yun?
Oo, yan. Pero yung sa umaga, yung amoy na amoy yung kahoy dito, sa umaga, bago bukas.
Ayun nga po eh.
Kasi magdadamag na nakulong eh. Ito yung family dining table, family dining room.
Opo. Ah, okay. Ayun.
Dito yung entrance going down to the bomb shelter. Kapag inangat yung tabletop, there's a hole at the middle of that base, one by one by a hook going down.
Ah, bams. Ah, okay. Ang tagos po nun?
Sa bomb shelter.
Ah, yung tinuro nyo kanina.
Kanina, exit to siya for escape.
Ah, okay. Ang galing ah. <laughs> Wow, oh, ang dami po.
May natural light, kahit na walang kuryente, may, may natural light.
Ay, oo nga, no.
No electricity before, but uh, natural light.
May natural light. Oo. Galing.
Ayan yung water tank inside the house to save the poisoning. Very safety conscious.
Mm-mm.
And meron siyang running water papunta sa stove. Meron silang hot and cold water sa bathroom. That is the technology of the general.
Ah, ito pala yon. <laughs> Pero isipin nyo dati, siguro sila lang meron yan.
Oo, sila lang meron.
Oo. Wow.
Yan nung araw, ang kala noon eh. Lalo sa amin, yung bang dalawang, dalawang ano lang, uh, ano, dalawang burner lang.
Mm-mm.
Kakagatong lang, kahoy na gano'n. Walang, walang oven.
Opo.
Sila may oven na, meron pang ano.
Nung panahon nila.
Oo.
Ito, ah, mga ano lang din.
Ito naman, ito yung Veterans Hall Conference. So yan yung mga generals of the revolution.
Ah, okay. Ito pala to.
Kaya may natural light.
Jose Salamanca. Natural light din guys, oh.
Tapos yung ilalim ng bangko, lahat drawers.
Mm-mm.
Yung sandalan, for documents or guns. So.
Wow. Oo nga, no? <laughs>
For documents or guns or maliliit na bagay, pwedeng itago dito.
Oo. Mga documents.
Documents.
Ang mga umuupo rito dati, mga bisita lang din.
Yung mga general na kasama niya.
Oo. Ah, mga general. At subukan natin umupo. <laughs>
Kasi conference room.
Ah, isipin mo, isa sa general umupo rito.
<laughs>
Ganyan sila. Siguro nag-uusap ng mga ano nila.
Ah, yung conference table dito na dito yung kaya lang dito kami nagpapa-exit simula noong nineteen ninety-eight. Inalis namin kasi nag-stampede dito na makipot yung lalabasan pagka ano, nagsasabay-sabay ng pagbaba doon.
Ah, oo.
Kaya inalis namin.
Pero sir, sino na ang mga sikat na politiko na pumunta rito na nakita nyo? Si, may mga presidente na ba nitong mga na ano na pumunta rito?
Oo, si, si Duterte nakarating.
Si, si Ah, pumunta na ako rito?
O nung panahon niya, nung isang term na nung term niya, once lang siya nagpunta rito.
Ah, oo.
Tapos si Bongbong, uh, nitong ano tatong June twelve, ang pinapunta niya dito si Executive Secretary.
Ah, pumunta rin.
Pero nakarating siya dito during ano yung um, campaign period.
Mm. Si Bongbong po. Si, ah, si President Bongbong.
Oo. Kasi nagala sila sa buong Cavite eh.
Pero isipin mo, no?
Nag uh, ano yan, nag uh, dumalo siya sa likod.
Oo.
Nag ano, nagregalo ng bulaklak.
And,
Nag-relay. Ito yung shortcut door galing sa bedroom.
ah, <laughs> oo nga, no?
Para hindi naiikot doon.
Galing talaga ni General. Saka siya ang nag-design.
Oo.
Wow. Wow, wow, wow.
Sa itaas, may quarter, yung two doors, ice box, ice box but imported is from Boston, ha?
Ice box?
Ice box from Boston, Massachusetts yung yelo. By shipment delivered in the Philippines.
Oo.
Ice box.
Ah, okay. Ice box.
Uh,
Original from Boston?
Boston from Massachusetts, yung ice.
Ah, okay.
By shipment delivered in the Philippines.
Oo. Galing.
Ito yung for the cook, they put cook.
So guys, ito yung part ng bahay na medyo kinilabutan ako. Medyo mabigat at malungkot yung pakiramdam ko at feeling ko may nakatingin sa amin.
Yung ref dati, oh.
Yan, eight burners. So, yung tubig na manggagaling sa uh, main na tank, dadaan muna dito.
Mm-mm.
Ngayon, pagbukas mo ng gripo, tatakbo yung tubig. Dadaan dito sa ilalim ng kanal, meron silang hot and cold. <laughs> With oven, ha?
<laughs> May oven pa, guys.
May oven pa.
Ayan, oh. Kita nyo.
Yan, with ano pa, name niya, engrave yung kanyang uh, General Aguinaldo.
Oo. Wow. Ito, sir.
Uh, nineteen fifties, may kuryente na.
nineteen fifties?
May kuryente na kami dito, nineteen fifties, meron na silang rep. Sila lang may rep nung araw.
Grabe. <laughs> Isipin mo yung ref dati, <laughs> guys.
Pero ito G E din, pero hindi namin nagamit ito, sira ito.
Ayan. Pero ito talaga, nineteen fifties.
Yan, hanggang nineteen ninety-eight, nagamit pa namin yan eh.
Oo. Wow. Sila lang ang may ref dati.
Sila lang may rep nung araw.
Sila ang nakaka... Eto, sir, sampung passage to.
Ah, storage yan.
Ah, storage ng mga pagkain.
Andiyan pa rin yung mga ibang gamit dito.
Oo. Wow. Grabe. Yung pakiramdam na bumalik ka ulit sa nakaraan.
<laughs> Ito yung last secret.
<laughs>
Ito na yung last na secret passage. Ah, doon sa bedroom niya, may hagdan pababa swimming pool.
Mm-mm.
Pag nakatakip yung flooring, pag tinikwas yung panel, dito labas.
Ah, okay.
Pero pag nakaangat yung takip, pagbaba sa swimming pool, may pinto papunta sa bowling alley, may pinto palabas sa garden. Ito yon.
Oo. Wow.
Maliit na toilet to para dyan sa conference room.
Oo.
Dati ito, na, pag nakababa yung flooring, dito, dito, dito na, pero tinikwas na estudyante ito, bumaksak, nagkahiwa-hiwalay.
<laughs> Pasaway yung mga estudyante talaga eh.
<laughs> Yung mga estudyante talagang pasaway eh. Tapos ito yan, oh.
Oo.
Ayan.
Ah, papuntang ano to, sir?
At sa bowling, ah, papunta sa swimming pool.
Mm.
Tapos may pinto papunta sa bowling alley, may pinto palabas sa garden.
Galing.
Pag itinakip yung flooring, hindi na makita yung hagdan, dito naman ang labas.
Galing.
<laughs>
Siguro kaya sila maraming ganyan kung sakaling may sumugod.
Oo. Marami silang exit.
Oo, galing. Oo, galing, galing.
<laughs>
<laughs> Na-amaze talaga ako. Oh, tapos ito na pala pa.
Yan. We, we go down at the, at the right side indoor pool, ten feet deep.
Hmm. Kaso medyo mainit, sir, ha? Baka <laughs> initan kayo.
Hindi naman, maaga pa naman.
<laughs> Oo.
<laughs> Ayan ang indoor pool.
Ah, ayan pala yung indoor pool na sinasabi ni sir. So, ayan yun, oh. Isipin mo guys, may swimming pool dati dyan. Wow.
Tapos ito yung paborito niyang prutas, chico and mango. Kaya may marker, planted by the general.
Ah, okay. So, ayan. Chico and mangoes.
Oo. Tapos ayun ang kanyang tube. Before, ordinary size lang yan.
Oo nga.
During President Marcos, ginawang malaki, ginawang marble. Kaya lang yung marble nagka-crack sa init. Pag nawala na ang kintab at nilulumot, kailangan sa sander.
Mm-mm. Oo.
Uh, during President Ramos, ginawang granite. Yung granite matibay sa init.
Pero andyan po talaga yung ano niya, yung labi.
Direct, nilakihan pa.
Yung labi ni...
Oo.
Ah, okay.
<laughs> Hindi siya ginalaw.
Oo.
Nilakihan lang kasi first president.
Yan, epic din to guys. Makapunta tayo sa mismong tomb ni General Emilio Aguinaldo.
Uh, he was direct buried there. Uh.
Mm, first President of the Philippines.
Andito ako sa lugar na ito, nandyan ako nung araw.
Saan, sir?
<laughs> Nung libing niya, andyan ako sa may ilalim ng manggang yan. Kasi maraming tao dito eh.
Isipin mo yan.
Yung mga uh, presidente, Diosdado Macapagal, yung cabinet member andito na ano, umattend ng funeral procession.
Oo, andyan. Oo. Oo. Daming mga sikat na politiko pala dati dito nung panahon na yun.
Oo.
Ayan, oh. eighteen sixty-nine to nineteen sixty-four.
Uh, ninety-five years.
So, ninety-five years old. Ayan. So, andito pa rin si sir para ikwento sa atin yung mga nangyari that time.
Yan ang request niya dito sa ilibing sa sarili niyang lote.
Ayan.
For the people, for the whole world to see the history and not to forget.
Correct. Ayan, no? So, ayan yung back ng...
Uh, itong background. Uh, yung tower, ayan, oh, yung flag.
Okay. So, yun yung hindi natin naakyat kasi delikado na guys.
Oo.
Pero ayan, makikita nyo. Ganda rin ng likuran.
Masasabi ko marami ako natutunan ngayon sa pagpasok ko dito sa bahay. Malayong malayo ang pagkakaiba ng pamumuhay natin sa ngayon kumpara dati. Sa pananamit, sa teknolohiya, sa pananalita. Pero ang hiling ko lang ay wag sana natin makalimutan ang mga tao na nag-alay ng kanilang buhay para sa bayan.